So hi guys, for today's video, gagawa tayo ng DIY air cooler dito sa ating bahay. So yung mga kakailanganin natin gamit, styro, mini fan, aluminum ducting hose, tape, glue gun, cutter, cable tie, ballpen para sa ating pattern. So yung unang ginawa ni Marlon dito is gumawa siya ng pattern gamit yung bilog ng aluminum ducting hose saka yung mini fan. After niya bilugan, kinater niya na para mabutasan. Then nilagay niya yung aluminum ducting hose. Nilagay niya ng glue gun sa gilid para walang ganong lumabas na hangin. Sinunod na guhitan at butasan ni Marlon itong gilid para sa ating lalagyan ng ating mini fan. Nilagyan niya dito ng butas, dinilagyan niya ng cable tie para di mahulog ang ating mini fan. After namin matapos, nilagyan na namin ng trash bag sa ilalim saka ng aming mga yelo. So ayan, nakita natin dyan, kinakabitan ni Marlon yung aluminum foil dito sa ating likod ng mini fan. Nilagyan niya lang ng cable tie para humigpit.
DIY fan. Ang lamig, malamig, malamig yung buga ng hangin, I mean. Ayan yung yelo. Ayan yung hangin. Lumalabas siya dito. Instant air cooler. So guys, success ang ating DIY air cooler.